Hindi pa kampiyon pero grabe kung umasta. Iyan ang sabi ng iba. Tapos mayroon namang nagsasabi na out of respect lamang naman ang ginawang pangangamusta. Nasa Game four na ang serye kaya naman malamang sa malamang ay may tension na talaga. Ikaw ba naman, tatlong laro sa loob ng isang linggo na kayo ang magkatapat? Talagang mauumay ka lalo na kung ang kampanya mo ay nangangamba. Ang mga manlalarong tulad nina Cruz, Tiongson at Ross, instrumental sa naging panalo ng S M B. Kita naman na kahit pasabihing naglalaro sila ng puno ng emosyon, higit na mayroong naasahan sa kanilang produksyon. Mayroon kasing iba na all talk no bark, ngunit sila mayroon talagang kagat at ambag. Sinunod lamang din naman nila ang payo ng kanilang boss na si Alfrancis Chua, play with emotion. Sa kabilang banda, maaaring ang ganitong tipo ng paglalaro ay hindi pasok sa panlasa ng iba, lalo na kung ikaw ay nasa kabilang koponan tulad ng team manager na si Jojo Lastimosa. Hindi niya pinalampas ang mga ginawa ni Chris Ross na sinabing he's not a nice guy o hindi siya mabuting tao. Nagkaroon pa nga sila ng engkwentro post-game noong nilapitan ni Ross itong si Poy Erram. Hindi rin nakaligtas sa mga maaanghang na salita ni Jolas itong si Jericho Cruz. Sa mga naging aksyon at selebrasyon ng S M B player kapag siya ay nakapupuntos, para kay Lastimosa ay tila sumusobra na. Showboating pa nga ang kanyang sinabing kataga. At ito raw si Cruz ay dinadaan lahat sa yabang at mayroon talagang problema. Mayroon namang sagot ang mga manlalarong nakapula. Napulaan man itong si Ross, banggit niya na ang intensyon niya ay ipakita lamang sa T N T player ang kanyang respeto at paghanga na hindi madaling maglaro lalo na kapag may iniinda. Na tila ba walang basehan ang naging komento sa kanya. Batid pa niya na limitado ang alam ni Lastimosa sa kanya dahil hindi naman sila lubos na magkakilala. Para kay Jericho naman, siya ay nagtataka dahil mayroon naman silang pinagsamahan ni Jolas lalo na't sila ay dati nang nagkasama. Wala raw siyang problema kay Jolas at wala rin siyang alam na may namumuong tensyon na pala. Tila ba hindi naman big deal para sa kanya ang mga naging patutsada dahil kilala naman daw niya itong si Lastimosa. Ano ang masasabi ninyo sa mga nangyaring kaganapan noong Game four? Panigurado maraming komento at panigurado magiging mainit ang paparating na laban. Para sa iba, wala muna dapat kaibig-kaibigan dahil sa serye kayo nga ay magkalaban. Mayroon din namang nagsasabi na ang basketball ay basketball, na sa dulo ito ay laro lamang at may mga bagay na higit pa rito tulad ng respeto.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.